Hello, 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 mga inday, mga dodong, good morning. Saan ba gumaya? Walang originality si Inday. Gumaya ito kay Inday Kalib. Hello, hello, hello. Good morning, good morning. Good morning. Eh, sisi ko pala guys. Sisi, kiss ba, sisi. <laughs> Stricto ba, oy? Ayun. Good morning. Umpisa na naman ang ating daily vlog. Ah, hindi naman daily, weekly vlog. At yun, buhay-buhay natin dito sa Japan. Routine every day. Ganito lang as usual. Walang pagbabago, walang naninibago, walang nababago. Tama, ano ba yun? So ngayon, magsasalang, magsasalang. Tapos ako magsalang ng labahan, labahan, ganun there. Uh, magsasampay na lang tayo. Ito ang linaban ko, isang basket day. Ayun, ang ating labahan. Sampay, sampay pag may time. Ayat eh. Sampay, sampay tayo mga day kasi tumuwak na yung ulan. Tumuwak sa Dabawin niyo, tumuwak. Humu, ano, ano ba? Humupa na yung ulan. Humupa ba? Tama ba? Humupa. Huminto na ang ulan. So, sampay tayo. No? Ayan, so no, kapag sampay na tayo, tulungan muna natin ha, si mister na magligpit ng mga, ah, maglabas ng mga kahoy. Ayusin natin yung likod, yung pinag-anuhan natin kahapon ng kupit ng pine tree. So, umuulan kasi, medyo umaambon lang naman. Tulungan natin. Ayan, nakapag ano tayo, coat, para hindi tayo mabasa dahil. Ayun na, pinaglalabas na ni Mister yung mga pangara sa snow na kahoy. Ayan. Hi!
Ngayon, dito tayo sa Ginkan sa may tawag dito eh. Nanood ako ng Dear Heart concert ni Gavi, Gavi Concepcion and Sharon Cuneta. So, ayun. Dito tayo, nag-stop up muna ako doon. Pa- sinabihan ko si Papa na tawagin mo na ako pag bubuhatin na yung kahoy na para i-cover sa pag nag-snow yung mga, mga pine tree natin. So, habang hinihintay ko siya para may hindi tayo nakatunganga, gagawin natin itong mga sayang naman yung mga okay pa na carrots, ipo-frozen natin yung mga hindi na, yung mga na, medyo nalata na dahil sa summer to ni tinanim namin, hindi siya magandang ani ngayong taon na to dahil sa sobrang init this summer, this year, this summer, this year, o yun, ganun. Hindi siya maganda yung ani, kaya gagawin natin, kunin natin yung mga magandang side ng carrots at ito. Unsa man dong? <laughs> Na unsa may unsa may problema? Daijoubu? Tapos ito yung gabi. Ako rin mo husana na yun ah. Gabi, palak ng gabi day. Ayan. Mama wa. Atarimai. <laughs> Nihongo barabara wakaranai mo. Umareとこじゃないからよ。あの人たち大学まで行ってる。いちねん生から勉強。日本語の勉強まだダメだもんな。知らない。うー、寒いな、これ。ダメなとこはダメだな。起こしたかい。言った。
ちょっと今、暇絞り、絞りがだ、だいぶいいくなったけど。
うん、うん。うん。ゆ、ゆまってな。する今。
まず。
So, sayang naman kasi guys kung itapon natin to. Pinagpaguran namin to nung ano, magdadamo, nilalagyan ng fertilizer para maging maganda yung ani. So, hindi siya maganda. Hindi natin pwede itapon dahil napakamahal ng gulay ngayong taon na to. Ngayon, hindi lang ngayong taon na to. Taon-taon nagmamahalan ang mga bilihin. So, kailangan din nating uh, magsikap na magtanim dahil, yun nga, hindi naman sabihin natin makasave, makasave ng konti, pero nagmahal talaga siya, kailangan nating mag, uh, gumawa ng paraan. So, ayun, gawa natin ng paraan para hindi siya masayang, matapon lang ng uh, basta-basta, no? Sayang yung pawis sa pagdadamo, ang init-init pa pag nagdadamo ka, diba? Yun ang pinakaayaw ko, yung magdadamo. Okay lang yung harvest, pero yung pagdadamo ang pinaka hate na hate ko. Pero wala tayong magagawa. Dahil alam nyo, ang panahon ngayon, malapit na yata ang sinasabing the Third World War. Alam nyo yon? Naggera na sa ibang bansa, hindi na hindi pa natapos-tapos yung gera sa ibang ibang nasyon. May bago, may panibago na namang, di ba, nabalitaan niyo yan sa news, na bago na namang nagbobomba, nag, nag, ano ng mga missile. So, kawawa tayo mga, mga inosente, yung mga hindi, ano, ewan ko ba kung bakit kailangan pang idaan sa mga gira-gira na yan, no? Wala namang mapapala. Ah, marami din namamatay, marami nawawala ng buhay, marami nasisirang mga pundasyon. Alam niyo yun? So, hindi na kailangan sana idaan sa gira, no? Pag-usapan na lang kung maaari. But may, may, ano talaga na gusto maghari dito sa mundo. Ewan ko ba kung bakit kailangan pang idaan sa mga ganyang bagay. Parang, na ano ko lang na, yung, yung kami ay maliit pa, nag-study kami kasi ng Bible, yung Bible study, na darating ang araw na Magkakagulo ang mundo. Ito na siguro yun. Uh, dumarating na yung tsunami, bagyo, lindol, gera. May na, na, yung sa dati naming pinag-Bible study, kapitbahay namin dati, Saksi ni Jehovah, hindi, wala akong pinipiling relihiyon, pero nalam, na ano ko na, ah, totoo pala yung nagba-Bible study kami dati nung maliliit pa kami, na darating ang panahon na ganito ang mangyayari. So ito na siguro yun, na kailangan nating lumapit na sa Panginoon. Kailangan natin magdasal. Kailangan na nating i- ilapit yung ating sarili sa Panginoon. Kumapit na. Kailangan na natin kumapit. Kasi wala na. Ang dami nang nangyayari sa mundo. May patayan dito, patayan doon. Parang wala nang, wala na tayong, wala na tayong excitement dito sa mundo. Parang ang lagi na lang nasa isip natin yung takot, kaba, kamba, nangangamba tayo lagi. Diba? Pasensya na, ang dami kong sinasabi, no? Sus, magbabalat lang muna ako, ha?
パパのだよ。
Arista?
ねえ、何これ。クワガタじゃねこれ。クワガタのこっちじゃねこれ。
Oh, dahil na.
だよねこれ。
May nakasabit na tamago.
殻じゃね殻。
Para yung pinag-anuhan ng butterfly. Hala, nagkumukuha siya ng boogers, day. Muka kita.
ううん。
Kakinay.
今日はいいや。
Ya, yate na.
あの袋ってどうやってうんじゃ。
Huh? Ayan yung ginagawa ni Papa. Malengke tayo. Hala, itong ano ko. Mamamalengke tayo. Inom muna tayo kasi nag-TikTok tayo, day. Uy, please follow me naman sa may TikTok ko. Follow me on my TikTok, mga inday. Chichang! Bye-bye! Yuta! Ta! Ta! Kay mo no sukara. Paalam muna tayo na mag-grocery tayo dito sa ating panganay. Ay, sa ating pangalawa. Kasi nasa kwarto siya, nagigame. At ito naman ang ating basket for our kaimono grocery. May bag. Ito yung ating may basket. Ito, itatapon natin to sa grocery store. Kasi para hindi tayo bibili-bili ng mga uh, para sa basura kasi mahal na. Ayan, may tapon na naman kasi doon. Pero hindi na ako magbablog ha kasi magmamadali-madali tayo. At ang ating mask. Mask natin. Hala, yung ating Uh, susi. So, ayan, alis tayo. Cover sa table, pinakleaning kasi. Maraming gastos. Kulang pa yung sahod mo sa kadamihan ng gastos dito sa Japan. Dahil sa kanilang cost of living na napakamahal. Ang cost of living dito, hindi kaya, hindi basta-basta. Kaya, mas marami ka pang bayarin, magkukulang ka pa bago magsweldo, kinukwenta mo nang dapat kwentahin, nagkulang ka pa sa total mo, makaka, makakakamot ka na lang ng hindi makati bigla. O, di ba? Kakamutin mo na lang hindi yung dapat kamutin sa sobrang dami ng babayarin, gagastusin. So, ayun. Ganyan talaga ang buhay. Kaya laban Japan. Laban lang, Jai. Wala ang pina. Ang lakas ng hangin. Wow. Oh my God, hala. Napalid na tong ano natin. Ang lakas ng hangin. Tignan nyo, may mag-boyfriend, oh. Dadaan dito. Ay, holding hands sila, Zai. <laughs> Ay, okay. Alis na tayo. Ayan, nakapamalengke na tayo. Galing tayo sa Tsuruha. So, gagawin natin, uwi na tayo mga day. Ang ganda ng ano, motorcycle. Ayun na pamalengke natin, oh. Ayan na. Good for one week. Hindi ko alam kung maka-abot yan ng isang linggo hanggang Friday. Hindi ko alam. Ito namang ito, para sa ating, yung ginawa kanina, sa, para sa Yuki Gagoy ang tawag dyan. P C ito dahil P C, ano tawag niyan? Roof. Para doon sa ating uh, protection sa ating uh, Yuki Gagui.
Di ba gumawa kami ni Papa kanina ng ano, to, tinulungan ko siya ng ng slight lang, hindi naman ka, ano, tagahawak lang ako ng kahoy. Tagahawak lang ako kung kailangan ba iabot yon, ganito, ganyan. Pang-protect sa snow. Guma- ginawa namin yung protection yung uh, pine tree. Nakaulit-ulit ko lang sinasabi tayo, no, sa vlog ko. Nung kaninang vlog ko, di ba, nag-upload ako, nag-upload. Ginawang F ang P, day. Ngayon, uwi na tayo. Ang ganda ng ano, oh. Ang ganda ng motorcycle. Type ko siya, day. Ayan siya sa gilid, oh. Ayun. Ganda. So, ayan, nandito na tayo sa bahay. Hahakutin na lang natin yung ating mga dala-dala kasi mabigat. Ayan. Hiningal ako ba? Wala si Chichang, uy. Mabuot di ay mo. Wala si Chichang. Ayo! Maayong hapon! Maayong hapon sa tanan. Hindi ko pa nakuha yung aking labahan. So, labahan naman tayo sa ating sinampay. So, ayan. Ayun. Nagbibisi-bisihan lang ang lola. Ay, ganito ang life lang talaga natin. Busy. Pagkatapos ang garden sa bahay. Di ba tingnan na, ang dami nating ano, galing to sa garden. Mga ano to, grabe ang anghang nito. Sobrang anghang nitong siling to. May siling lab, ayun, labuyo. Labuyo yan. So, yun. So, ayan, ihuhul natin ng saglit-saglit lang talaga. Pabilis ang haul lang itong nabili natin ngayon. So, ito yung nabili natin ngayon. Ito yung nira. Magle-liver nira tayo. At ito yung pasiri. Ang tawag niya, pasiri, hindi. Ah, pasiri ba? Hindi. Um, ang tawag niyan? Hindi ko makita. Basta ito, gulay. Panghalo sa fresh salad.
Ayan, daikon, labanos, tinapay, tinapay, tinapay. Ayan, tinapay yan. Diba? Ang dami lang, <laughs> ang dami lang. Hindi to abutin ng, ayan, egg, isang, isang box. Box ba ang tawag yan? Sampu ang laman ng isang pack ng egg. Ayan, uh, pork, tawag nito, uh, giniling, liver, at um, gyuniku. At ito yung ating furikake, chichirya ng mga kids. Pambaon ko bukas, frozen yan. Ayan, pambaon. Chichirya pa rin ng mga kids. Para kasi bukas, uh, school na sila. At para sa morning breakfast nila ito, chicken karage, sausage, fish, ayan, toge, at ayan, chicken, chicken ba? Ah, manok, basta manok na yan. At yun, pabilisan lang natin to kasi magbibihis pa tayo. Bumili din ako ng para sa yakisoba natin. Dalawang piraso na. At cucumber, litas para sa ating fresh salad. At wakame, kubo sa ating goratan and macaroni. Dalawang box. Kasi mura siya ngayon, ninety-eight yen lang. Dinalawa ko na. At tuna mayo, mayonnaise to sa tube. Ah, ito ay kabo para sa may ating miso soup. Ay, hindi ako nakabili ng miso shiru soup. My goodness. At kanikama. Ayan. Tapos, dito sa kabila naman, sa may drugstore, Tsuruha drugstore kanina. Chichirya ulit para sa, yun, hanggang Friday yung chichirya nila. At itong milk natin, fresh milk. At para sa ating kitchen na pang-bleach para mawala yung mga uh, galis-galis ng mga plato. Galis ba tawag dyan? <laughs> Natto. Ayan. Masarap tong natong to. Oh. Oroshi Daikon Natto. Very good sa health natin to. At ipapadala ko to sa aking kaibigan sa may kabilang ba ibayo. <laughs> Kabilang ibayo. At may fresh salad din tayo at may uh, tawag na ito, Basta kamabuko. Ayun, kamabuko ito. Ayan. Gawa to siya sa, sa fish. Ginawa nila. Masarap to. Good for the health din ito. Ayan, kung maka good for the health. Ay, mura mag how mo English day. So, ayun. Ito lang ang ating nabili today. Naka, naka magkano ba tayo? Naka eight thousand yen mahigit sa sa York Benimaru at naka one thousand eight hundred yen tayo sa Tsuruha. So, mag-isang lapad na din. Ito lang siya. Kunti lang ang ating na grocery. Mahala na lahat. Mahala na lahat, dahil ganyan lang ang ating nabili. Ito lang talaga siya. Hmm. Banat pa more. <laughs> So, magbihis na ako kasi magluluto. Parating na yung mag-ama ko. Ayun na. So, ayan, di na ako nakapag-update kanina dahil nagluto, busy na.
Ayun mga inday, namalansa tayo.
Ayan, namalansa na naman tayo. Tapos na ako mag-shower. Ayun, plancha. Pag may time dahil uniform yan ng mga bata, school na bukas. So, ayan lang tayo, busy.